Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang napakagandang resort sa Bohol at ito ang pinangalan ng The Captain Peak Garden and Resort. Bukod sa napakagandang resort na ito ay maaamis ka rin sa ganda dito dahil ang resort na ito ay ang katangi-tanging nag-iisang resort na nasa gitna mismo ng Chocolate Hills. Mayroon lamang silang entrance dito na 110 pesos at maaari ka nang mag-swimming sa kanilang napakagandang pool. At 75 pesos naman para sa mga kids or bata. At mayroon din silang cottage dito na nagkakahalaga lamang ng 300 pesos. At kung gusto mo namang mag-overnight, may rooms din sila dito na available at nagkakahalaga lamang ng 2,000 pesos ang may aircon at 1,500 naman sa walang aircon. At nagpaparent din sila dito ng tent na nagkakahalaga lamang ng 650 pesos.